Paano kung bukas pala maging masaya ka? Paano kung after 1 month pala, nagbago yung sitwasyon mo? Paano kung after 1 year pala or after 2 years naging successful ka? Yun yung mga tanong na dapat sinasabi mo sa sarili mo para hindi ka sumuko sa buhay. Welcome guys sa aking YouTube channel and of course dito sa aking TikTok page, Kuya Rhazal Vlog, Kuya Rhazal Advices. Kamusta kayo? And for today's video, for today's vlog, pag-uusapan naman natin guys kung paano kung balang araw, dahil hindi ka sumuko, eh nagtagumpay ka. Kung nandun ka sa point na, or sa mga oras na to, nasa point ka na, sukong-suko ka na sa mga nangyayari sa buhay mo, tandaan mo tong tanong na sasabihin ko sa'yo or itatanong ko sa'yo. Paano kung next week, next month, next year, magtagumpay ka? Lagi mong tatandaan na lahat ng bagay dito sa mundo nagbabago. Isipin mo na lang nung mga times, nung bata ka, nung dalaga ka, nung binata ka, kung gaano kadami yung mga problema na pinagdaanan mo. Isipin mo ulit yung mga araw na pakiramdam mo wala nang pag-asa. Tapos tingnan mo lahat ng mga achievements, lahat ng mga success na nakamit mo. Tapos tanungin mo ulit yung sarili mo, ngayon ka pa ba susuko? Ngayon ka pa ba mag-give up? Alam mo, may sasabihin ako sa'yo. Walang matagumpay na tao na sumusuko. At ang mga taong sumusuko, never na nagtatagumpay. Lagi mo itatak sa sarili mo na kahit ano pa man yung problema na pinagdadaanan mo, kahit gaano man yan kasakit, kahit gaano ka man kalubog, at kahit gaano man kabigat lahat ng pinagdadaanan mo ngayon, one day, balang araw, balang araw, magbabago at magbabago ang lahat. Kailangan mo lang maniwala. Kailangan mo lang maniwala na lahat ay magiging okay balang araw. Kailangan mo lang maniwala sa sarili mo, sa talent mo, sa Diyos. Yun yung pinaka-importante. Hindi ko to sinasabi dahil religious akong tao. Sinasabi ko to dahil based on my personal experiences sa buhay. Alam mo, pag hindi ka sumuko ngayon, balang araw, babalikan mo tong video na to at ngingiti ka.
Dahil marirealize mo na matapang ka palang tao. Na ikaw pala yung klase ng tao na kahit anong unos yung dumating sa buhay mo, kahit sino man ang magpatumba sa'yo, oo, pwede kang umiyak. Oo, lahat tayo umiiyak. Pero dapat alam mo sa sarili mo na walang kahit na sino man o walang kahit na anong problema na pwedeng makapagpatumba sa'yo. Yun yung lagi mong itatatak sa isip mo. Kaya, go on, move forward. Pagpatuloy mo lang. Kung gusto mong umiyak, it's okay. Pwedeng-pwede kang umiyak. <laughs> Walang pumipigil sa'yo. Umiyak ka hanggang gusto mo, ilabas mo lahat. Pero dapat, pagkatapos mong umiyak, babangon ka at magpapatuloy ka ulit. Okay? Maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa akin. Magiging okay ka.